Yan, luto na ang binabayasang baboy. Buto-buto. Yan, boil muna natin yung meat. Yan, nag-food processor ako ng bana, ay, <laughs> ano ba to? Bayabas, guava. Yan. Naku, salita ko ng salita, hindi pala naka-play. Ayan, nilagay ko na yung minix kong bayabas para mas malasa. Yan. Ano yan, buto-buto. Yan, nilagyan ko rin ng laman. Ayan, malambot na siya eh. Then guys, nailagay ko na pala yung minix kong ano kasi malambot na yung karne, baka ma malusa. Kaya hinabol ko na tong gabi. Nilagay ko na yung gabi. Tsaka yung aking minixer na, ano, minixer na bayabas. Wala pa ako nilalagay. Konting asin lang. Then, ito, kasi while hinihintay ko kasi ano, nagda-diet ako. So, inuna ko na lang yung mga kailangan na ilagay na matitigas. Ayan, lagay natin yung kalamansi and onion. Ay, kalamansi, what's that called? Um, tomato. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Mga buto-buto. Lagyan ko na rin ng ano, liempo. Ayan. So, nilagyan ko siya ng konting asin. Then, lalagyan na natin ng patis. Ng tansya-tansya lang. And Ajinomoto. Sabi nila masama daw sa health to. Guys, i-search nyo sa Google kung saan to gawa. Tsaka nyo sabihin na masama sa health. Lagi nyo kinakain yun. Ang sarap niya, guys. Ngayon na wala pang lasa. Ang sarap na. Ayan. So, pakuluin muna natin. Yan, guys. Dinagdagan ko pa siya ng patis kanina kasi kulang pa. Lagyan ko rin ng konting magic sarap. So, ilalagay ko na itong, malambot na yung ano niya, ilalagay ko na yung na-harvest ko sa labas na sipag. Dinagdagan ko talaga, guys, yung soup kasi gusto ko, masarap talaga yung soup niyan, hinihigop. And naglagay rin ako ng eggplant dahil mahilig ako sa gulay. Ayan, hintayin lang ulit natin mag-boil. Ang lambot na ng karne niya. Ayan.
Yan, luto na ang ating binabayasang buto-buto. Yummy. Ayan guys, good morning. Pipitas tayo. Ay, naputol. Sayang ang dahon. Pitas tayo ng sili. Pansahog sa aking ano. Ano ba to? Yan guys, pitas tayo ng ano, sili. Napuputol kasi eh. Yan o, sumama to. Sayang ang dahon. Sasahog ko sa aking binabayasan. Yan o, ang daming bunga. Ito yung ano ng Japan, shishito, um, siling pansigang. Dito sa Japan. Yan, ang dami niyang bunga. Kasi baka umanghang pag puro siling pansigang nilagay ko. Ito na lang dagdagan natin. Ito kasi hindi, hindi ito ganong maanghang. Yan. Mm, guys, ayan na. Oh, marami siyang bunga, oh. Yan, mga sili. Ayan pa. Ito yung maanghang. Ayan, yung maanghang. Grabe, anghang nito. Yan. Nabili ko to dito sa Japan. Nagbinhi ako. So, super anghang. Yan, oh. Ito naman, siling labuyo. Yan, ito guys yung ating siling Mexican. Yan. Grab, grab, maliit siya pero maanghang. Lalo na yung pinakadulo. Yan, Mexican chili. Yan, ayan pa yung ating siling labuyo. Ito, may kumakain ng dahon niya, oh. Dito pinaka naaagad ko kasi. Puro bulaklak na lang siya. Puro bulaklak naman.